Yung mga langga, magluluto ako ng tinola. Sabi nila, simple lang daw yung tinola. Ako, ang ginagawa ko mga lalabs, ito yung mga taba. Ayan, na tinanggal ko doon sa laman ng manok. Ang ginagawa ko, para hindi na ako mangailangan ng mantika. Ayan o. Tinatanggal ko siya. Tapos ginagawa ko siyang mantika. Ayan, para hindi na ako nangangailangan ng mantika. Yan mga lalabs. Kasi pwede ko ito ihalo sa gulay, di ba? Ayan, para yun yung sinasabi na ginisa mo sa sariling mantika. Ayan mga lalabs, di ba? May mantika ka na, meron ka pang panghalo sa mga gulay. Ayan. Ayan mga lalabs, tatanggalin lang natin to, di ba? Tapos, lalagyan na natin yung bawang. Walang sibuyas kasi hindi ako nilagyan ng sibuyas nung ano. Pwede naman yan kahit walang sibuyas. Basta may ba. Ang importante mga lalabs, mayroong luya. Ayan. Tapos pag pula na yung ating luya, yan mga langga, di ba? Paanoan muna natin siya. Papulahin ng konti. Ayan, tulad niyan, pula na, di ba? Ilagay na natin yung ating manok. Ayan. Di ba? Manok. Pag ang manok naman natin mga langga, patuyuan para hindi siya malangsa. Nilalagyan, pinapatanggalan ko yan ng dugo. Dugo ba? O, di ba? Ayan. Tapos pag nilagyan ko na yan ng tubig, timplado na yan. Lalagyan ko na ng bitchin, asin, ayan, di ba? Tapos, pag may tubig na, ayon sa dami ng iyong tinola, depende sa sabaw na gusto mo, ilagay mo naman yung tanglad, ayan mga lalabs. Di ba sa mga fried chicken, ayan, sa mga butoy, sa mga ano, nilalagay nila yung tanglad, ayan. Bukod sa gamot na yung tanglad, tanggal pa ang langsa ng ating tinola. Ayan. Nilalagyan ko talaga yan ng ano mga lalabs, ng Tanglad. Ayan. Parang nagpa-fried ka muna ng manok, di ba? Bago mo lagyan ng tubig. Yung talagang wala na siyang dugo. Yan. Tapos pag natapos na natin yan, nilagyan na natin siya ng tubig. Lagyan na natin siya ng ating mga samya. Alam naman natin na samya, asin, bitchin. Kung gusto nyong mag-bitchin, o kaya magic, o kaya cubes na lang, ganyan. Depende mga langga sa inyong mga ilalagay na pampasarap. Kasi sinira na yung ating tunay na lasa. Yung mga normal na lasa ng ating pagluluto. Ayan, diba? Tapos lagyan na natin siya ng tubig, mga lalabs. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Pag tinanggal na natin, yan, tulad sa atin, marami akong maglagay ng sabaw kasi yung mga alagad ko dito mahihilig ng sabaw, mga lalabs. Tapos, mamaya pag kumulo, ilalagay ko na ito mga langga ito. Ito yung gulay ko, sayuti at saka okra. Yung okra kasi at saka yung mga gulay, kahit ano naman. Tapos lagyan ko pa siya ng dahon ng sili at saka malunggay. Ayan mga lalabs. Tapos sili. Ayan mga langga. Yung simpleng luto ko lang yan sa tinola. Maraming salamat sa panonood. Thank you sa pag-subscribe tsaka pag-like. Thank you mga lalabs. Bye-bye. Love you all. Ayan.